Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Magandang araw mga kapuntos, at sa araw na ito, may tampok na naman ulit akong video. At ito ay may kinalaman sa penitensya, no? Kasi alam naman natin na matagal na panahon na itong usap-usapan ng mga ibang sekta na bakit daw ang Katoliko eh nagsasagawa doon ng penitensya o yung paghampas ng ano sa likod ng latigo para ito'y magdugo, no? Hindi yan ang tunay na penitensya ng Simbahang Katoliko. Hindi yan. Hindi po ganyan. At sabi niya, may mga katanungan din na ano na ito ba'y nakapagtatanggal ng kasalanan? Nalala ko tuloy yung sa Juan de la Cruz, yung bata pa si Juan de la Cruz. Eh, may nagsasagawa ng penitensya, nakita niya nasugatan ng likod. Sabi niya, gusto ko magpakabait, kaya gagawa ako ng kabutihan simula ngayon. Nung nakita niya na mayroong sugat yung likod kasi hinahampas-hampas nung ano, nung lalaki ang kanyang likod, parang latigo, na duguan ng kanyang likod, ang ginawa, ako ayaw kong gawin yun. Sakit nun. Tingnan mo yung likod nila kung gaano na ano natatanggal yung balat, tapos dumudugo-dugo. Ang sakit nun. And na makita ni Juan de la Cruz, yung ginawa ni Juan de la Cruz, sabi niya, "Kuya, masakit ba likod mo?" Sabi niya, "Oo. Kuya, linisin natin." Binuhusan ng alcohol. <laughs> Binuhusan niya ng alcohol, ang nangyari, takbo yung ano, yung <laughs> mama. Are, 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 ko talaga, talaga. Hinabol si Juan de la Cruz, pinagpapalo, buti na lang hindi natamaan.
Ayan. So, yung ginagawa na ganon tuwing Semana Santa, yung paghahampas sa likod, oh, bilang penitensya daw di umano, yun ba ay nakapagtatanggal ng kasalanan? Isa yan sa mga tanong na itinanong dito sa ating programa sa Punto por Punto. At atin yung ipasagot sa ating mga kasamahan. Pasok!
Relax, relax.
Good evening, Bro Jando. Sa lahat ng mga kapuntos po dyan. Yan.
Oy, brother pala to.
Brother, yan.
Anong pangalan mo, bro?
Russell, ako si Bro Russell.
Ah, Bro Russell. Good evening sa iyo, Bro Russell.
Ito lang bro, total malapit na yung Holy Week, di ba?
Oh.
Ayun, ngayon na Holy Week, marami tayong makikita dyan yung mga, yung hinahampas yung likod hanggang nagdurugo na, yun, tapos nagpapasa ng mga magbabibigat na krus. Iyan sabi ng iba is nakakabawas daw ng kasalanan. May katotohanan ba yan or teaching ba yan ng simbahan?
Okay, Brother Angel Santos, teaching ba doon ng simbahan na nakakapagbawas ng kasalanan ang pagpipinitensya na ganyang sa ganyang paraan?
Okay, kahit i-search mo ngayon kapatid, no, kung turo na simbahan yan, malinaw ang sabi ni Bishop. Si Bishop po ay taga Pampanga, no. So, nung siya po ay bishop pa, no, sa Pampanga during that time, muli niya sinasabi niya, yun, nagpapapako talaga sa krus. Kung maalala niyo, no, sikat na sikat yun sa Cutud. So, yun ang pinapaalala sa mga tao na hindi dapat gawin po yan, mga kapatid. Walang aral o turo ang simbahan tungkol diyan, no? So, i-summarize lang natin ang sagot. Hindi po turo na simbahan na magpenitensya ka, na magpasan ka ng krus, o yung ano ba tawag doon, yung mag-ihampasin mo yung ano hanggang dumugo, no? May pamangkin din ako sa Pampanga, ginagawa <laughs> din yun. Hindi ko alam kung kanino yan. This is just a tradition, no? Tradition lang yata tao yan, tradition at paniniwala lang po ng mga tao. Pero pagdating sa turo ng simbahan, mga kapatid, hindi po pinapayagan yan at hindi po aral at utos na simbahan yan, mga kapatid, no? So, ito ang pagsasakripisyo natin, hindi doon sa pagsasakripisyo. Pagdating diyan, ang turo lang ng simbahan, hindi gano'n kabrutal, no? Ang turo po ng simbahan malinaw, no? Ang turo ng simbahan, Code of Canon Law natin, 1249 to 1252, malinaw po doon. Fasting lamang, Good Friday, at saka yung Ash Wednesday, Good Friday, fasting.
Ayan, so may sinagot si Brother Angel, Code of Canon Law 1249 to 1252. Okay, so ating basahin ang sinasabi sa naturang Code of Canon Law. Ang sabi ganito: The divine law binds all the Christian faithful to do penance, each in his or her own way. Oh, each in his or her own way. In order for all to be united among themselves by some common observance of penance. However, penitential days are prescribed on which the Christian faithful devote themselves in a special way to prayer, perform works of piety and charity, and deny themselves by fulfilling their own obligations more faithfully, and especially by observing fast and abstinence according to the norm of the following canons. So walang hampasan sa likod na sinasabi rito, ha? Wala, wala. Okay. Canon 1250. The penitential days and times in the Universal Church are every Friday of the whole year and the season of Lent. 1251. Abstinence from meat or from some food as determined by the Episcopal Conference is to be observed on all Fridays unless a solemnity should fall on a Friday. Abstinence and fasting are to be observed on Ash Wednesday and Good Friday. 1252. The law of abstinence binds those who have completed their 14th year. The law of fasting binds those who have attained their majority until the beginning of their 60th years. Pastors of souls and parents are to ensure that even those who by reason of their age are not bound by the law of fasting and abstinence are taught the true meaning of penance. Ano daw ang true meaning of penance? Yung fasting and abstinence. Walang sinasabi diyan na hampasin mo likod mo. Wala rin sinasabi diyan na magpapako ka sa krus. Tataka talaga ako bakit nakakasurvive itong mga Pilipinong ito. Dati sina Kristo, talagang patay talaga. Ito nakakasurvive to. Ah, alam ko na. Kasi binabalian sila ng paa. Ayun, yun ang ikinamatay nila. Binabalian sila ng paa gaya ng dati sa mga magnanakaw. Hinampas yung tuhod para mabali. Si Kristo lang hindi nabali kasi pinipigilan ng Panginoon na mabali yung paa niya, yung kanyang binti. Ang nangyari lang kay Kristo, tinusok siya sa likod ng sibat, no? So, normal pala. Sa ating Pilipino, wala namang hinahampas ng tuhod.
Kaya pala nakakasurvive. Nagtaka nga kayo, ba sila nakakasurvive? Akala mo tuwing Biyernes Santo ginagawa nilang pagpapako sa krus? Nakasurvive sila tapos dahil di nakasurvive. Yun pala, ngayon ko lang naisip na babaliin pala yung kanilang mga tuhod para sila tuluyang manghina at yung kanilang yung sakit na nararamdaman nila na matindi, yun na nagdudulot ng kanilang kamatayan, naintindihan ko na. Okay, at ituloy si Brother Angel.
So nasa sayo, no? Doon sa 1249 kasi, you can do fasting or penance in your own way. Pero hindi yung way mo na fasting na mag-sacrifice ka sa pagkain. Hindi yung saktan mo yung sarili mo. Ayaw ni Lord yung saktan mo talaga yung sarili mo na paduguin mo. Wala pong gano'n, no? Fasting tsaka abstinence from meat lang po.
Mm.
Yun po yung tunay, tunay na aral na mababase sa Code of Canon Law 1249 to 1252. Yun ang turo na simbahan, fasting. No, nasa sa atin kung kada Friday gusto niyo mag-fasting, ako na ano ko po yun, fasting talaga kada Friday.
Mm.
Or kung ano yung gusto niyo gawin na mag-fasting lang. No? But that's all. Wala pong turo na pahirapan yung sarili niyo, paduguin niyo yung sarili niyo, ipako niyo sa sarili niyo, o literal na pasan kayo ng krus.
Mm.
Wala pong turo ang simbahan ng ganun, kapatid. Hindi po allowed yun actually na simbahan. Talagang ano lang ng tao yan. Opo.
Parang ano lang, tradisyon lang.
O, parang ganun, tao, no? Taong, kumbaga, nasa isip lang nila yon.
Mm.
No? Nasa isip, baka, kumbaga sa isip lang nila dito babawasan ng ano ko. So, kailanman, ang turo ng simbahan, gusto mong bawasan ng kasalanan mo, go to confession.
Opo. Yan.
Okay, malinaw po yon.
Ito pa bro yung okay po.
Turo ng simbahan, hindi nyo kailangan <laughs> hindi nyo magpapako sa krus o paduguin ng likod nyo.
Mm.
Hindi po yun ang turo ng simbahan. Ang turo ng simbahan, mayroon po yung sacrament of reconciliation. Gusto nyo mabawasan, mapatawad ng kasalanan nyo through confession and yung mga bigay na penance ni Father, no?
Mm. Mm.
Kung ano yung dapat nyo gawing idasal. No? Yun po kapatid, ang mga charity works, corporal works of mercy, yan. Pagtulong sa kapwa, yan po ayon sa Biblia. Makapagbalik ng kasalanan. Isa po na makapagpapatawad ng kasalanan, Bro Jando, para sa mga nakikinig ngayon, Holy Week ngayon, no? Hindi po sa pagpapako ng krus literal. 5:26, Bro Jando, ng Santiago nga.
Mga kapatid, kung may kapatid kayong nalilihis ng landas at may isa namang umakay sa kanya upang magsisi, ito ang tandaan ninyo. Sino mang makapagpabalik sa isang makasalanan, Tungo sa wastong pamumuhay ay nagliligtas ng isang kaluluwa sa kamatayan at nakakapawi ng maraming kasalanan.
Ayun, letra por letra yan, ha? So mag-invite ka, no, ng mga tao pabalik sa Diyos, magsisi sila. Isa pala yon, makakapawi ng maraming kasalanan. Hindi penitensya ng ano, literal na pagpako sa krus. Yan po yung kapatid.
Mm. Yung pala yung ano, yung di pala literal.
Hindi literal yan. Oo, yung gawin mo, ang isa yan sa mga turo ni Apostol Santiago, no? Of course, galing sa Diyos yan. Gusto mo mapawi ang kasalanan mo rin, ang tawag dyan, indulgence. Yun nga, no? Ang tawag dyan, spiritual works of mercy. Mag-akay ka ng kaluluwa, katulad ng punto por punto, pag i-share niyo yan, naiakay niyo yung mga kaluluwa, yung mga naliligaw, walang kaalaman, yung mga wala pang mga uhaw sa salita ng Diyos.
Opo.
Ang dami na po rito na yun nga, no, for 3 years, dahil sa narinig nila ang turo ng simbahan, ayun, sabi nga nung isa na dito talaga siya nabago, no?
Mm.
Siyempre kay Lord to, hindi naman po sa atin to, tayo mga ano lang, no? Lingkod na walang kabuluhan.
Hmm.
So sa Diyos, ang Diyos po maraming paraan. Ito po isa sa paraan niya. And this is, they call it spiritual works of mercy. Yun ang gawin natin, no? At corporal works of mercy. Doon mapapatawad ang kasalanan natin, sabi diyan mismo ni Apostol Santiago. Isa po yung indulgence, no? Tsaka yung mga charity works. Hindi yung literal na pagpako sa krus. Kaya actually pinagbabawal yan ng mga obispo, kapatid.
Hmm. Opo. Ah, ito pa bro yung ano, yung about sa yung pabasa, yung papasyon. Yun sa meron kasi akong kaibigan dito nagpapapasyon, eh nagpapabayad. Eh kasalanan ba yung nagpapabayad sa padasal? Eh ganitong ano, Holy Week na ano naman yun na taon-taon na ginagawa ng mga ano nagpapabasa ng ano yung papasyon na tinatawag pasyon. Eh yung iba nagpapabayad, kasalanan ba yung ginagawa nila?
Ay, nako, magpabayad ka, dadasal ka, tapos papabayad ka, ang malaking kasalanan yun, bro. Hindi maganda yon. Kunwari magdadasal ka pero nagpapabayad ka, hindi pwede. Kapag ipinagdasal mo yung isang tao, dapat bukal sa loob mo na yung dasal mo sana dumating sa Panginoon, pakinggan niya para tulungan yung kapatid. Pero yung magpapabayad ka, nako, kalukuhan na yon. Hindi pwede yun na, hindi pwede yun, magdadasal ka sa iba tapos magpapabayad ka. Wag na lang kung gano'n. Mas mabuti pa na magserbisyo ka ng iba, wag lang yung dasal. Hindi maganda yun. Actually, maraming ganyan sa Cebu. Sa Santo Niño de Cebu na katedral, lalapitan ka ng isang babae, magdadasal, tapos hihingan ka ng pera. Ay, hindi maganda yun. Hindi maganda yun.
Yung iba naman, lalapitan ka tapos lalagyan yung bata mo agad ng perdible. Kumbaga sa pilitan, ano kaagad, bayaran mo na kaagad. Bawal din yun. Masama din yun. Sana gumawa ng paraan ang simbahan ng Santo Niño de Cebu sa mga nagsasagawa ng ganyan. Alisin ang mga yan. Hindi maganda. Hindi magandang tingnan. No? Baka pamarisan pa ng iba. Much better talaga na alisin ng mga yan dyan sa simbahan. Kunwari, dadasalan ka tapos papabayad, wag. Ano yan? Yung kanilang dasal, prangkahan ko na kayo ha. Yung kanilang dasal, hindi didinggin ng Panginoon yan. Bakit? Nagpapabayad eh. Hindi didinggin ng Panginoon yan. Okay? Oh, so, ate, ibalik kay Brother Angel.
Well, yung po magpabayad sa salita ng Diyos, yan po <laughs> yung malaking kasalanan kung bayaran mo kami dahil dito, dahil doon, lalo bigay ka ng presyo.
Opo. Mm.
Ang salita ng Diyos, sabi ng Biblia, kung ito binigay sa inyo ng walang bayad, siyempre magbigay din kayo ng walang bayad. Dapat walang bayad unless may magbigay sa inyo dahil sa biblically, meron din sinasabi ang Biblia na may karapatan din naman na may karapatang upa yung mga lingkod ng Diyos, pero hindi yung ikaw mismo, <laughs> no?
Mm.
So wala pong ganoon. Kahit ang mga kaparian natin, no, yung mga kaparian natin, yung akala nila yung mga sacraments ay may bayad, wala pong bayad ng sakramento.
Mm.
Ang binabayaran natin sa simbahan, tandaan po natin, yun po yung mga donation yon para sa expenses sa simbahan. Hindi mismo yung baptism mo dahil bawal na ibenta yon.
Mm.
So, ang ano yon, donation mo yon. Actually, pwede ka nga makiusap sa pare kung wala kang pera, magpakasal kayo, libre, pwede po yon.
Mm.
So, akala ng mga nagsulpot na sekta, yung mga binibigay na lang ano na napabayad na ano, that's donation yon. O sa mga kaparian naman, stipend. Ano ba yung stipend na tinatawag? Ibig sabihin yun, yung mga expenses, no, magmula doon sa simbahan, pangkain ng mga pari, no, mga lahat po 'yan, no, expenses ng simbahan. Hindi siya bayad exact doon sa sakramento po.
Mm.
Ganon din diyan po, bawal pong magpabayad, no. Bawal magpabayad unless bigyan sila donation, yun po, tatanggapin, kailangan tanggapin din naman ng mga lingkod ng Diyos.
Mm.
Yun po, kapatid.
Okay, yan po. Maraming salamat po sa inyo. Yan po. And medyo nalinawan po ako sa mga bagay na yun, na yun talaga yung pagpapabayad, penitensya, yun ang maraming maraming salamat po sa lahat pong mga dito sa ano, Punto por Punto.
<laughs>
Thank you po.
Salamat po sa Diyos. Back to you, Bro Jando.
Okay, thank you sa iyo, Brother Angel, sa iyong katanungan. At move na tayo ngayon sa mga katanungan nandito sa ating comment section. Unahin ko rito si 4162. Sabi niya, Brother Jando, magtanong sana ako about sa interpretation ng Numbers 19:11 to 16. Okay, so ating pakinggan, no, ano sinasabi rito. Okay. Numbers, tingnan natin ha, Numbers 19:11 hanggang 16. Okay. Numbers, no? Numbers 19:11 hanggang 16. Ito sabi, sino mang makahawak sa patay ay ituturing na marumi sa loob ng 7 araw. Upang maging malinis muli, kailangang linisin niya ang kanyang sarili sa ikatlo at ikapitong araw sa pamamagitan ng tubig na inilaan para dito. Kapag hindi niya ito ginawa, hindi siya magiging malinis. Sino mang humawak ng bangkay at hindi maglinis ng sarili sa pamamagitan ng tubig na panlinis ay nagpaparumi sa tabernakulo ni Yahweh. Siya mananatiling marumi habang panahon at ititiwalag sa sambayanan ng Israel. Ito ang tuntunin kapag may namatay sa loob ng tolda, lahat ng naroroon o sino mang pumasok doon ay ituturing na marumi sa loob ng 7 araw. Pati mga sisidlang walang takip ay ituturing din na marumi. Lahat ng mga makahawak ng patay o kalansay sa labas ng tolda at ang sino mang mapahawak sa libingan ituturing din na marumi sa loob ng 7 araw. Okay. Ang tanong niya is ano daw ang interpretation ng Numbers 19:11-16. Ito. Ang interpretation po ng Numbers 19:11 hanggang 16, ito ay kabilang sa ceremonial law ng mga Israelita nung panahon ni Moises, na kung saan kapag sila ay makahawak ng bangkay o ng patay, eh, ituturing silang madumi. At lahat na papasok sa tolda ay makocontaminate. Ganun ang kanilang katuruan. So, hindi yan aplikado sa panahon ng Kristiyano. Yan ay aplikado lamang doon sa mga Israelita, sa kanilang tolda. Yan ang kanilang ritual doon na sariling kanila na Diyos ang nagpanukala sa kanila. Okay? Ito naman po tayo ngayon kay 4586. Sabi niya 4586, good day, punto por punto. Yan o. Team, tanong ko lang, sino po ang nag-translate from Hebrew to Greek Bible? Sana masagot. Salamat po. So ating tingnan ngayon kung sino ba ang nag-translate. Ito ang sabi ni ChatGPT. Ayan o. Ay, tanong yung ChatGPT, sabi niya, ang Biblia ay unang isinalin mula sa Hebreo patungong Grego noong ikatlong siglo BCE o ano to, BC to BC. Sa salin na tinatawag na Septuagint, mula sa Latin na Septuaginta ay nangangahulugang 70, sapagkat ayon sa tradisyon, ginawa ito ng 72 scholar. Ang Septuagint ang pinakamatandang kilalang salin ng Lumang Tipan mula sa orihinal na wikang Hebreo patungong Grego. Ang Septuagint ay sinimulan sa Alexandria, Egypt, na may layuning makapagbigay ng kopya ng kasulatan sa mga Hudyong nagsasalita ng Grego sa diaspora. Sa kalaunan, ito rin ang ginamit ng mga unang Kristiyano at binanggit sa ilang bahagi ng Bagong Tipan. Oh. Maraming tumututol sa sagot ni ChatGPT kapag aking ginagamit. Pero yung sagot niya na yan ay tugmang-tugma naman sa sinasabi ng magazine ng Saksi ni Jehovah. Ating basahin niyo na. Ito sinasabi ng magazine ng Saksi ni Jehovah patungkol sa bagay na yan. Ito ba yun? Double check ko lang. Ito. Sa kanilang Watchtower, February 1, 1989. Nasabi dito, in the 3rd century BC. Oh, parehong-pareho talaga. Oh, kuhang-kuha talaga. Ayan, sabi naman sa ChatGPT, ganun din. Oh, ikatlong siglo. Ikatlong siglo. Sabihin ko, kuha talaga. Oh, balikan natin ano. Sabi dito, in the 3rd century BCE, Jewish scholars in Alexandria, Egypt produced the Greek Septuagint version of the Hebrew Scriptures. So ito yung salin, which came to be used by Greek-speaking Jews. Tama, tama sinasabi ng ChatGPT. Ayan o, sabi dito is, ang Septuagint ay sinimulan sa Alexandria, Egypt na may layunin makapagbigay ng kopya ng kasulatan sa mga Hudyo nagsasalita ng Grego sa diaspora. So, talagang kuhang-kuha ang paliwanag talaga, oh. Ayan oh, talagang kuhang-kuha. No? In time, the Jews stopped using it, but it became the Bible of the early Christian. Huh?
Early Christian Congregation. Tama rin sinasabi ni ChatGPT. Sabi ni ChatGPT rito, sa kalaunan, ito rin ang ginamit ng mga unang Kristiyano. O, tama nga. So, talagang tugma, no? So, reality talaga. Oh, but it became the Bible of the early Christian congregation. When Christian Bible writers quoted from the sacred Hebrew Scriptures, they used the Septuagint. Ano daw? When Christian Bible writers quoted from the sacred Hebrew Scriptures, they used the Septuagint. So, ang Septuagint ay isinalin ng mga 72 scholar, Greek scholar, isinalin nila. So, yan ay isang ebidensya na ang nag-translate niyan, 72 scholars. Okay. Muna muna ko sa ikatlong tanong. Sa ikatlong tanong na tayo, ano? Ay, pwede po magtanong regarding sa protection prayer for protection. Sa Black Book ni Father Syquia sa page 62 to 63, okay lang po ba na ako ang mag-pray nito? Sagot, yes. Yes. Actually, everyday prayer yan. Daily prayer yan. Pagising mo sa umaga, mas maganda yan ang idasal mo, ano? O dapat pare lang po. Pwede ikaw, pwede. Okay lang din ba na hindi lang pamilya isama ko sa protection prayer? Ah, hindi. Pamilya. Nasa unang linya nga eh. Lord Jesus, I ask you to protect my family. O, di ba? My family. So, kailangan pamilya lang. Dahil yung labas sa pamilya mo, hindi na yan parte ng authority mo. Hindi na yan parte ng teritoryo mo. Okay? I do it daily po kasi if not allowed, I will stop po. Thanks po from Salve Maria. Pag ginagawa mo daily, okay lang yun. Pero wag mong isasali yung hindi mo pamilya. Okay? Yan ang ating protection na inon. Ang ating sagot sa araw na ito. At nawa ay panoorin nyo rin po yung ano ko, yung aking YouTube channel, Jando Alabado TV, no? Panoorin nyo rin po yun dahil may ako mga uploads na video doon, konti lang nanonood kasi hindi nila alam. Naway panoorin din po ninyo. Maraming salamat po at na hindi mawala yung YouTube channel ko. Okay? So proceed na po tayo sa ating pasasalamat. Bye-bye! At mamaya-maya konti babalik kami for another episode dito lamang sa Punto por Punto, kung saan sa loob lamang ng ilang minuto mabibigyan ng linaw ang kalituhan ninyo sa ating aral sa Katoliko. Ito po si Jando Alabado nagsasabi po, maraming salamat at kapag katotohanan ng pinag-uusapan, kailangan talaga straight to the point. Maraming salamat po and bye-bye.
Straight to the point.